Ah, tubifex. Mm-hmm. Ito rin. Tubifex worms. Dark niya. Kinukulture. Then, yan ang ating tubi. So, lilinisin natin. Medyo naging dark na yung color ng ano, water. So, may mga aalisin tayo dyan, yung mga patay na. Ito ang paraan ko ng paglilinis ng tubifex. So, kanina, ito yung may aerator. Tapos, medyo overnight na siyang hindi napapalitan ng tubig. Medyo nagiging ano na siya, oh, dark. So, una, sinasala or tinatapon ko yung lumang tubig. So, drain natin yung lumang tubig para palitan. Bago. Pero yung bagong ipapalit ay stock water o kaya yung tubig na galing mismo sa water change ng aquarium. Hindi, dapat hindi yung bago galing sa tap. Dapat dechlorinated na siya. So, ayan. Para ma-maintain. Tapos, kailangan pagsasaklin natin yung stock water o kaya galing sa water change. So, huwag natin, hanggat kaya, huwag natin isama yung lumang tubig para mapalitan siya. Okay. Lipat natin dito para makita. Yan. Dahan-dahan lang ang paglipat ko para hindi magdurog. Para ang hihiwalay lang dyan yung mga patay. Ayun, oh, kung nakikita yung kulay puti. Yan yun. Actually, sa tingin ko, hindi naman talaga, ano eh, sana nakikita yun, oh, yung mga kulay puti-puti na yan. Mga patay yan. Hindi yan yung sinasabi nilang suka. Ewan ko kung saan nakikita nila yung suka na sinasabi nila. Sumuka daw yung mga tubifex. Or ewan ko kung poop ba yan. Pero hindi. Obvious naman na yan yung mga patay na, na ano, na tubi. Ngayon, ginagamitan ko yan ng turkey baster. So, wait lang, kukunin ko. Hindi ko pala na handa. Ito yung technique ko, itong secret ko. Ito ang gamit ko para tanggalin yung mga, para tanggalin yung mga puti-puti na yan. So, dahan-dahan, ihigupin ko lang yung patay. Madali lang sumama yung mga yan, oh. Kasi patay na eh. So, yun. Tinatyaga ko silang tanggalin na ganun. Yung mga buhay kasi, malakas ang kapit nila kaya ini dinadahan-dahan kong wag sila maghiwa-hiwalay pag nag-water change. Yung mga patay, sila yung iibabaw. So, kung napansin nyo, parang nag-flip ako ng itlog kanina. Ito yung parte, itong nasa, itong nakikita natin ngayon, yan yung part na nasa ilalim. Ngayon, nung nilipat ko rito, mula sa malaking basin, kitang-kita nyo na lumitaw na yung ilalim kung saan nakatago yung mga patay na. So, dahan-dahan lang. Unti-unti natin ubusin.
Yung mga patay kasi humiwalay na yan eh. Pagka medyo inalog-alog mo pa ng konti, hihiwalay pa lalo yung mga patay. Ayan o yung kulay puti. Kasi pag pinabayaan mo lang yan, madami madadamay, marami mabubulok. Tsaka ayaw mo rin pakain yan, patay na, ayaw ko pakain yan. Pwede siguro kung kamamatay-matay lang, pero bakit pa? Live foods nga pinapakain eh, di ba? Hindi dead foods. So, ayan. Ganun lang. Then, after ma, ano, after mahigop lahat ng mga yan, lilipat ko ulit siya sa panibagong ano, batch ng tubig. So, konti na lang to dahil binawasan ko na kahapon. Naglagay na ako doon sa mga flowerhorn. Gumagamit din ako ng cone na D I Y. Pinakita ko dun sa video. Ayan, ganyan lang. Oh. Sasama yan pag maglilinis yan. Okay? So, ganun lang. Tanggal. Babalik ulit natin dito. Babalik ulit natin dito. Para binanlawan ko na. So, ang ilalagay natin ulit yung stock water ulit. Nakastock ng at least sa akin twenty-four hours. Hmm? Ayan, tiyaga-tiyaga lang tanggalin at linisin. Tsaka pag ibubuhos natin, makikita nyo naman eh, sasama at sasama naman yung ano, yung mga wala ng buhay. Yung pagkain din na ganun kasi hindi mo dahil sa pinaglinisan na aquarium. Dahan-dahan din siya ilipat. See? Usually mga dalawang takal na Pylox lang ang in-order ko. Kunti lang naman ang ano ko. Para fresh lagi. Yan o. Kunti lang naman ang pinapakain ko. So, higupin ulit natin kung mayroong pagtirang mga ano, mga puti-puti na hindi na gumagalaw, o di tanggalin natin. So, yan. Naibalik ko na siya sa ano, sa pwesto niya kung saan tinatakpan ko siya. Kasi mas gusto na ito yung madilim. Kaya nilalagyan ko ng takip. Ayan o, ganyan. Ito namang Daphnia culture, kinukulture ko pa. May aerator din yan. Tapos, hindi ko tinatakpan ng madilim kasi mas gusto daw nito yung may ilaw. Naglilinis ng tubifex at nagkukulture ng Daphnia. Actually, bonus, ano lang yan, info. Pero ito, ito talaga, sinare ko paano ano. Tingnan mo, oh. Buhay na buhay. Nagkumpulan agad. Ayos.